Ang natatandaan po natin doon sa ibinigay na seventeen kondisyon na itong si Quiboloy para siya ay dumalo nga sa, sa pagdinig ng Senado. Ang pinakanatatandaan natin ay yun pong private jet. <laughs> Grabe to si Quiboloy. Siguro mas masaya, mas matutuwa at mas maiintindihan pa ng mga kababayan natin kung ang kanyang or una sa mga, mga kondisyon niya ay yung wheelchair. Siguro mas maintindihan natin dahil yun naman ang naging trend na ng mga naipapatawag dyan sa Senado, eh, di ba? Except Pinoy, syempre. At pangalawa, doon sa mga natatandaan ko nga po, ay yun kuno na a five-star kind of accommodation, hotel kind of accommodation. Five-star. Mm, social. You see? Ganyan po ang mga religious leader dito sa atin. Um, hindi naman lahat, di ba? Pero kung titignan niyo po, yung mga ganitong klaseng religious leader, kuno, leader, religious leader, or leader ng isang kulto sa madalit salita, yun naman yun eh. Totoo, yun, yun, yun talaga yun. Dahil kung ikaw ay matinong religious leader, hindi hindi mo ipapahamak yung mga tagasunod mo, taga-suporta mo. Pero ang nangyari, lahat ng naipahamak na itong si Quiboloy, lahat na naging biktima ay kanyang mga or miyembro ng kanyang kuno ay simbahan, peking simbahan. Anyway, kung ano man. So yun yung dalawang tumatak sa atin na kondisyon na itong si Quiboloy at maraming, marami pang ang iba. Ito yun, no, nag, nagtakda ang F B I's most wanted at self-proclaimed appointed son of God na si Apollo Quiboloy ng kanyang seventeen kondisyon para sa kanyang pagdalo sa Senate inquiry na naglalaman ng umano'y krimen na nangyari sa loob ng kanyang religious organization. Mm-hmm. Ganyan, ganyan po ang tinitingala niyo, Mister Robin Padilla, ang kapal ng mukha. Diba? Siya pa ang may ganang maglatag ng kanyang mga kondisyon. At ang pinaka, pinaka, ang isa sa mga statement na masasabi natin, natin talaga ang kapal ng mukha na lang si Quiboloy, ayun kuno na dapat tayo yung makiisa sa kanya, huwag na daw tayong matakot, lalaban daw siya para sa ating lahat. Wow! <laughs> Hero? Pa-hero? Bihira po. Or wala pa naman sa kasaysayan natin, ano ho, ang isang kriminal na naging hero. Wala pa naman. So sana wag mangyari na gawing hero nga etong si Quiboloy.
Isang kriminal na hero. Okay, kaya dapat talaga magising itong mga naniniwala dito sa, sa hunghang na ito. Hunghang ang term. Maganda, no? Anyway, all expenses incurred from his trip, including private jet, back and um, forth with parking in N A I A, food according to my dietary requirements, and fees for accommodation in a five-star hotel for me and my pa- party must be shouldered by your office. Sabi ni Apollo Quiboloy bilang isa um, sa seventeen condition niya, yung parang nagdi-dare na, sige, kaya mo bang i-provide ito? Talaga lang, ganun kababa ang tingin mo sa Senado? Sige lang. Ay talagang lalo mong sinusubukan ang Senado. O you see, kahit anong pagsisikap na ng si Mister Robin Padilla, aapat pa rin po sila na pumipirma diyan sa isang panawagan na kuno ay dapat i-reverse ang contempt order. Apat lang po sila at yung apat na yon ay mga kawawa sa tingin ko. Kilala na ang mga colors ng apat na yon. Kaya good luck!